Nalapitan ko tong ano na to, magandang building. People Bay.
Hindi ako pinansin. Antay!
So, umpisa na nating maglakad-lakad. Mag-aalas 4 na ng hapon. See, ang ganda ng ano dito. Tanawin. Bigyan ko kayo ng 360 view dito sa kinatatayuan ko. Tadaan! Yan. Yan, dadaan tayo sa boardwalk na yan. Tadaan! Yan. Mainit kaya marami nang naglalakad. Tara. Lapitan natin tong building na to. Condo. Ang ganda ng structure. Yan, maraming naglalakad. Medyo mainit pa pero carry lang kasi maulap naman. Andun na yung mga boat. Nagsidatingan. May yachts din doon. Puntahan natin yung ano, kung saan nila nilalagay lahat yung mga yachts. Yung kumbaga, cars, yung daungan ng yachts pala. Pwede din magbike dito kaso nga hindi ko alam kung saan ako kukuha ng bike. Kita nyo yung background ko doon.
Wow!
Yan. So ayan, mula dito papakita ko sa inyo yung view 360 degrees. Yes! Hi! Yan ang view dito sa kinatatayuan ko. 360 degrees view. Yan. O, diba? Ang ganda. Yan. Dati tong daanan na to, hindi siya sementado. Kahoy. So, nung pandemic, pinalitan. Surprise! So, eto na yung building na maganda.
3, 2, 1.
Yan. O, yan. Nalapitan na natin, di ba? Ang ganda. Tapos, dito naman yung daungan ng mga yate. Mga nakatira dito, mga rich people. Yan. Condo to. Ang ganda ng shape ng building. Ganda, ganda.
Wow!
Diba?
Ganda ng color niya. So, ayan. Nandito na ako. Ayan, mga bago na ito. So, bali, may ano pa siya. May connecting bridge pala yung dalawang building na yun. May nagko-connect na bridge. Gusto mo pumunta sa kabila. Ayan. Bali, tatlo. Tatlo na building. Hindi lang tatlo. Apat. Kakaiba talaga ang structure nito. 1, 2, 3, 4. Ayun. Ang ganda ng building natin. Nakaka-amaze. Pero condo yan, guys. Condo. Mayayaman siguro mga nakatira dyan. Condo. Ay. Ang ganda ng pagkakagawa ng bulaklak. Makikita na natin tong brown na building na to. Ang ganda ng structure. May tatsulok siya. Pointed corners. Yan, pointed corners. Parang sa mga nakatira dito, parang dito yung gym eh. Gym. Enjoy na enjoy sila. Hi! Ah, basta mga pamangkin. Ang tagal ko na dito sa ano. Ang tagal na, ang haba na ng video na to. Kuya, pasakay naman kuya.
Oh, no, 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 no.
Kuya! Kuya! Pasakay! Uy, antay! Hindi ako pinansin. Antay! So magmula dito sa kinaroroonan ko, bibigyan ko kayo ulit ng 360 view. Yan, dahan-dahanin natin para ma-enjoy nyo yung view na dito mismo sa kinatatayuan ko. Yan, yung ang ganda-gandang building.
Diyan ang daungan ng yate. Ay umalis. Yan. Ang ganda, diba? Oof. Ang ganda. Ayan. So, bye-bye Marina Keppel Bay. Ayan yung bridge. Ganda-ganda ng bridge. Ang itim na ng ulap. Ayan, Marina Keppel Bay. Bye!